It's funny. Yan yung buwan, pulang-pula siya. So, tingnan niyo. <clears throat> Nasa harap siya ngayon. Nakita mo, Glo? Oh. Kabilugan ng buwan, kaya lang yung buwan na yan pula.
Ein Platz und da ist auch alles frei, weil keine Bäume mehr sind. Willst. Aber bleib auf der anderen Seite vom Auto.
Ayan guys, kabilugan ngayon ng buwan. Medyo mapula yung buwan. Nandito kami sa highway, nag-stop kami para lang makunan ko siya. Tingnan niyo. Nakakapagtaka. Pulang-pula siya. Actually, ano,